Oo, nandito na kami, malapit na kami sa may Gaspar Island at napakaraming mga tao ngayon, ano, ang nandirito. Medyo malakas yung alon sa bahaging ito ng isla. Kaya ayan oh, malakas yung alon. So, ang daming tao. May gulay. Ang daming tao. Yan po ang sandbar, ang haba. Ganda, daming tao nga nila. Ah. So, we'll see. Mukhang magaligo kami dito mamaya, pero sa likurang bahagi kami.
Kaya, nasa speedboat.
Kasama natin ang mga taga-DOT.
Baka dumiretso na sila director sa likod.
Baka kasi ang daming tao dito.
Ay, di mababa lang ako. Baka diretso na si Sir Mark, diretso kayo sa likod. Diretso kayo sa likod. Wala na sila director eh. Baka nasa likod sila. Check ko lang kung nandun na si director.
Daming tao. Pero maganda ito kami mga magagandang mga ano.
Ayan, si director. Director ba?
So, nandito na po kami. Napakaraming tao ngayon dito sa Gaspar Island. At talaga naman nag-enjoy. Sabi nga eh, for the beach ang mga person ngayon. Ano? For the beach ang mga person. Pero hindi po tayo mag-stay muna dyan dahil napakaraming mga tao ngayon ang nakikita natin dito sa may Gaspar Island. Dahil magtutungo po tayo sa likurang bahagi ng isla dahil doon po ay nandun si Regional Director ng Department of Tourism.
Nasa sila director?
MK!
Hindi, sila director nasaan? Oh, dito ka na. Dito ka na. Maikot kayo. Kuya, maikot kayo.
Dumaan sa Hoy, saan?
Ah, anak ni...
Hindi ka mababa? Hindi. Maikot na mga kabila tayo.
Hindi ka na.
<laughs> Tara.
Sabi ni Papa mo, abakapan mo raw si director. Nag-speedboat sila. Hindi, masama ka.
So yan si Konsehal MK. Si MK.
Sa likod.
<laughs> Tara, yan. Ang ganda na suot mo eh. Good morning. Si Councilor po, anak ni Mayor ng Gasan.
Ano?
Dini ka na ay.
Okay lang. Kuya, meron kang ano? Life vest.
So, yan.
Wala ba peso?
Teka muna, doon ayun, tama na. Pumunta na Tita Nelson.
Okay. Oh, yeah! Namiss ko ito. Ang tagal natin. Parang tagal na. Ganda, no?
<laughs> Mamaya later.
Painom ka naman. Sabi ni mama mo, alam, sabi ni mami mo.
Oh.
Ay, nandun na yun, nauna na. Ano oras yun? Anong daming inom talaga doon. Hindi mapigil ang pag-inom. Hindi sa akin.
Hindi ah. Hey, hindi talaga.
Hindi ka nag-inom kagabi?
Talaga nauna talaga ako para sa'yo. Kasi baka wala kayong mapwestuhan.
<laughs> Baga. Hindi para sa mga taga-DOT. May tao daw sa likod. So napakaganda dito mga kababayan yan. Ganda. Ang daming tao nag-enjoy. Sabi eh, for the beach ang mga person ngayon. Ano? Yan. For the beach. Hindi, magaluto sila doon.
Oo nga, kasi nandun ko nga, baka hindi sila ipwesto doon sa pwesto.
Magaluto sila. Ang lalim dito, kaligo kita.
Ay, sabi ko, ako, hindi ko alam kung
Hindi, pwede mo naman ako pang may story natin sa Marinduque. Ganun mo lang ng konti, oh. Pang may story.
busy ka daw masyado.
Ang ganda dito, Annalyn Hakweka de la Cruz. Ang ganda. Pero kami po'y maikot. Kasama namin ang mga taga-DOT. Headed by Regional Director Ganda, ang ganda. Alin yun ay? Kuya, alin yun ay? Yung malinis na yun, daan?
Ano tinatukoy mo yung malinis na yan?
Hindi, yung daan, yung daan.
Patabyunan.
Tabionan. Rain at Awid nanonood. Nandito yung mga kids mo? Ano yung mga bata? Kami po yung mag-aikot. Punta kami sa island hopping. <laughs> Adi ka talaga, Sir Jason. Hi, Tension, watching. Kami po ay island hopping kami.
Pero bakit Manila pa
Bati ka!
Isabela po.
Hi!
Daming tao dito, daming tao sa'yo. Daming mga bisita sa'yo. Sobra. Nakakamiss ang ano, ang Gaspar. Ang tagal na rin hindi ako nakapunta.
May nagpo-photoshoot kanina.
Saan?
Umakyat na eh. Hindi ka na.
Baka mga ano pa, mga model-model.
Model daw.
Yes, maganda po talaga dito sa atin, lalo na kasama ko maganda. Oh, magaganda daw dito sa atin.
Yes, syempre naman maganda po lahat ng taga dito sa amin.
Mag-TikTok muna. <laughs> Shoutout sa mga taga Antipolo, Gasan, Marinduque. Salamat po. Mga rock formation dito sa may Gaspar Island.
Meron kami Bukong Island dito.
Ang hina daw ng sounds ko kasi malakas ang ano, malakas ang agumod ng motor. Watching from Lucena City, pa-shoutout naman po. Shoutout sa inyo.
Kunin mo din eh. Ito naman yung Island sa
Ito yung isang team, no? Ito yung isang team. Ayan yung isang team na DOT.
Ano yan?
Yung isang team.
Eh?
Ay, hindi ba yan yun? Ay, hindi yan yun. Pala yan yun. Hi, Nene. Hi, kabayang Nena Lasarte watching. Baka naman, magalit niya. <laughs> Ayan na Sir Jason, di ba? Hiyang-hiya ang Sir Jason natin ngayon. <laughs> Hiling-hili. <laughs> Pwede may kuweba na naman yung ng tao. Okay. Papuntahan natin yun.
Ito natin, oh.
Sarado na sumama ka ng
Pante na puntahan.
Hi, JR Saher watching. Hi, JR Saher watching.
Kami sumama sa akin, paano kami?
Carl. Jason Malong is watching. Thank you so much, Nena, kabay Nena. Keep safe po. Shoutout sa mga taga Antipolo, Marinduque from Alabang, Muntinlupa City. Hi sa mga taga Muntinlupa. Mendoza, Sadiwa. Ga-island hopping po kami.
Tapos pagdating sa bahay,
Ako, next kayong dalawa ang iwan ko sa studio. Sabi ni Jason, next daw eh. Kita naman daw dapat ang nasa studio.